Sa Miami, nagpapatuloy ang mahahalagang negosasyon ng delegasyon ng Ukraine at Amerika ukol sa planong pangkapayapaan. Ipinahayag ng Estados Unidos sa pagpupulong kasama ang delegasyon ng Ukraine na nais nilang pagtibayin ang tatlong pangunahing hindi pa nareresolbang issue, ang pagpapalitan ng teritoryo sa mga Ruso at mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine. Nababahala rin ang mga Amerikano tungkol sa halalan sa Ukraine matapos ang kasunduang pangkapayapaan. Mahalagang bantayan ang mga kaganapan. Pagkatapos ng negosasyon sa delegasyon ng Ukraine, dadalhin nina Steve Witkoff at Jared Kushner ang mga napagkasundaang punto ng planong pangkapayapaan mula Miami papuntang Moscow para pag-usapan kasama si Putin. Sa Kremlin, inihayag na ng mga opisyal na magkakaroon ng pagpupulong ang diktador ng Russia na si Vladimir Putin kay Steve Witkoff bago ang pagbisita nito sa India. Noong ikaapat hanggang ikalima ng Disyembre, lumitaw ang unang detalye ng negosasyon ng Ukraine at Estados Unidos. Ayon sa ulat, sinubukang takutin ng sugo ni Pangulong Donald Trump na si Ministro Daniel Driscoll ang Ukraine at mga kasosyo nitong Europeo sa pagbabanta ng paglala ng kasunduang pangkapayapaan. Sabi nila, habang mas nag-iisip ka, lumalala ang sitwasyon. Hiniling din niya sa Ukraine na isuko ang ilang teritoryo. At ngayon, inaamin na ng mga source sa White House na mahigpit na hinihiling ng kanilang grupo sa Ukraine na agad na makipagkasundo para sa pagtigil ng digmaan. Sa episode na ito, ipapaliwanag ko kung bakit sila nagmamadali. Ako si Alexi Pechiy, pag-usapan natin ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mahalaga ito para sa pag-usad sa YouTube. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechiy News. Ang link ay nasa video description. At kung gusto ninyong suportahan ang paggawa ng YouTube channel na ito, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link ng requisite sa description ng video na ito. Kaya ngayon, ang Ukraine at Estados Unidos ay nagsasagawa ng panibagong round ng negosasyon tungkol sa peace plan. Ginaganap ito ngayon sa Miami. Pinamumunuan ni Rustem Umerov, kalihim ng National Security and Defense Council ng Ukraine, ang delegasyon ng Ukraine. Kasama rin sa delegasyon si Ukrainian Intelligence Chief Kirill Budanov at tagapayo ni Yermak na si Alexander Bevs. Kasama rito ang mga kinatawan mula sa General Staff, Sandatahang Lakas ng Ukraine, Serbisyo ng Panlabas na Impormasyon, Kagawaran ng Ugnayang Panlabas, Serbisyo ng Seguridad ng Ukraine at Tanggulang Pambansa. Interesante, simula't simula ng negosasyon ay may kalituhan na at patuloy ito hanggang ngayon. Halimbawa, unang nagpost si Rustem Umerov na nagsimula na ang negosasyon, pero bigla niya itong binura. Pagkatapos, bandang labing pito, dalawampu hanggang labing pito, tatlumpu sa oras ng Kiev, lumabas ang mga balita na tapos na ang negosasyon. Nalaman na nagpapatuloy pa ang negosasyon matapos lang magpahinga.
At itong kakaibang pangyayaring ito, alam mo, nagpapakita kung gaano katensyonado ang atmosfera ng mga negosasyong ito. Ayon sa Axios, nais ng Estados Unidos at delegasyon ng Ukraine sa Miami na pagtibayin ang dalawang isyong hindi pa nareresolba, ang mga teritoryo at seguridad ng Ukraine. Nilinaw na sa negosasyon sa Geneva, nagkasundo ang Ukraine at Estados Unidos sa lahat ng issue maliban sa teritoryo at garantiya ng seguridad. Sa simula, inaasahan na ang mga isyong ito ay pag-uusapan nina Donald Trump at Vladimir Zelensky. Ngunit ngayon, si Zelensky mismo ang balak lumipad sa Pransya para makipagkita sa mga lider ng Europa, hindi sa Washington para kay Trump. At ngayon, isang hindi pinangalanang opisyal ng Amerika ang nagsabi na nais ng White House na alisin ang mga hindi pagkakaunawaan tungkol sa mga teritoryo at mga garantiya sa seguridad. Ngunit dagdag pa rito, isinulat ng Wall Street Journal na sa mga negosasyon sa Florida ay pinag-uusapan din ang petsa ng halalan sa Ukraine. Bukod pa sa tinatawag nilang tanong tungkol sa pagpapalitan ng teritoryo sa Russian Federation. Paalala lang, mali ang definisyong ito dahil wala naman tayong ipagpapalitan sa mga Ruso. Ang pagpapalitan ng teritoryo ay parang ibibigay natin ang Donetsk sa mga Ruso, kapalit ng Belgorod na ibibigay nila sa atin. Iyan ang tinatawag na palitan. Pero sa mga Amerikano, hindi ito tunay na palitan kundi parang pagbebenta ng teritoryo ng Ukraine. Ang delegasyon ng Ukraine na pinamumunuan ni Sekretaryo ng National Security and Defense Council, Rustam Umerov, gaya ng alam ninyo, ay ilang oras nang nasa Miami. At mula sa panig ng Amerika, kasali sa mga negosasyon na ito si kalihim ng Estado ng United States na si Marco Rubio, pagkatapos si Steve Witkoff at ang manugang ng Pangulo ng United States na si Jared Kushner. Oo, parang may ganong posisyon na bilang manugang ng presidente. Ayan, ang negosasyong ito ay nangyayari sa eksklusibong golf club ni Steve Witkoff na Shell Bay. At alam mo, umaasa talaga ako na si Marco Rubio ang magpapanatili ng medyo maayos na tono ng negosasyon. Mahalagang bantayan ang mga negosasyong ito dahil dadalhin ni Witkoff ang napagkasunduang plano sa Miami sa pakikipagkita kay Putin sa Moscow. Sa Kremlin, inanunsyo na magpupulong si Vladimir Putin at ang espesyal na sugo ng United States na si Steve Witkoff bago ang pagbisita niya sa India. Ibig sabihin, mga ikaapat o ikalima ng Disyembre, mga ganoong petsa, hindi tinukoy ng Kremlin ang eksaktong araw. Huwag ninyong kalimutan na sa negosasyon sa Miami ngayon ay kasali rin si Steve Witkoff, na sa totoo lang ay tuwirang sumusuporta sa mga interes ng Russia, base sa kilos niya at sa sinulat ng kanluraning media. Halimbawa, nalaman natin kung paano pinigilan ni Witkoff ang paghahatid ng mga Tomahawk na missile sa Ukraine. Isinulat ng Bloomberg na inilathala nila ang transcript ng mga pag-uusap ni Steve Witkoff at ng katulong ni Putin na si Yuri Ushakov. At sa pag-uusap na iyon, ang Amerikanong opisyal At ang paglalabas ng mga pag-uusap na ito ay ikinagalit ng mga Amerikanong senador at mga politiko na nagsimulang humiling ng pagpapatalsik kay Witkoff. Ngunit hayagang binaliwala ng White House ang galit na ito at pagkatapos ay tahasang ipinagtanggol pa ang kanilang negosyador. Pero ayon kay Trump, kahit may iskandalo, wala namang masama. Tuloy ang partisipasyon ni Witkoff sa negosasyon at lilipad siya sa Moscow sa susunod na linggo. Pero sabi nga, hindi lang siya ang mahalaga. Sinubukang takutin nina Donald Trump at Daniel Driscoll ang Ukraine at mga kasosyo nitong Europeo sa pamamagitan ng pagbabanta sa kasunduang pangkapayapaan. Hiniling din niya sa Ukraine na isuko ang ilang teritoryo sa Russia, ayon sa Financial Times. Ayon sa unang kinatawan ng ministro ng Ugnayang Panlabas ng Ukraine na si Sergei Kislitsa, si Driscoll ay aktibo, interesado at handang makinig. Gayunpaman, hindi naging maayos ang pag-uusap sa Kiev at inilarawan ng isa sa mga mataas na opisyal mula sa Europa ang tono ng pagpupulong. Driscoll. Depende ang kwaderno, kasama ng hindi naipasa full film, audio-visual. Kasama ng hindi siya maaaring sisihin. Kasabay nito, hindi rin siya dapat sisihin. Hindi siya magiging may kasalanan sa pagitan nila. Address. Ipinahayag ni Cole na ang mga teritoryong ayaw ibigay ng Ukraine ay mapupunta pa rin sa kamay ng Russia. Nagbanta rin siya ng mas malupit na kasunduan at binanggit si Driscoll. May mga lungsod at lugar na pinag-aawayan na mapupunta sa kamay ng Russia. Oras lang ang kailangan. Kung hindi natin ito kikilalanin, kailangang magpasya kung lalaban. Ilan ang handang isakripisyo? Hindi gaganda ang kasunduan dahil dito, mas lalo pa itong lalala. Una sa lahat, ito ay purong retorika ng Moscow. Ito ay galing sa Kremlin. Labing isang taon na ang digmaang Russia-Ukraine. At habang tumatagal, lalong lumalala ito para sa inyo. Pagkatapos, hindi na tayo magkakasundo. At pangalawa, dapat tandaan ni Driscoll na walang mga pinagtatalunang teritoryo sa digmaang ito. May mga sinakop na teritoryo at pinagtatalunang teritoryo tungkol dito. Halimbawa, sa digmaan ng Thailand at Cambodia, may mga pinagtatalunang teritoryo dahil ilang dekada nang hindi magawa ng mga bansa ang kanilang hangganan. At sa mga hangganan, Liustedze, dumadaan si Fed doon at pati na rin ang amplitude ng deportasyon. Sa United Nations, tinakot ni Nim ang Moscow. Magtitipon si Iotype Jesus. Ipinagmamalaki ko.
Ang pagtatalo sa teritoryo ay hindi lang simpleng usapin, kundi digmaan ng mababangis na Ruso laban sa malayang Ukraine na nagsabing ayaw na nilang makisama sa mga Rusong ito. Sa madaling sabi, matapos ang negosasyon sa Miami, ang mahalagang balita para sa mga Ukraino ay kung sumang-ayon ang delegasyon ng Ukraine sa Miami sa mga teritorial na konsesyon o hindi. Dito kailangan nating maingat na bantayan ang mga nangyayari. Kaya dito ako maglalagay ng tutuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.